Ayan, Chief Boy Logro, oh. May na signal ni Boy Logro.
Hindi, record mo na lang, mamaya mo record.
Noy, mag-vlog ka muna, Noy.
Ha?
Vlog mo muna tayo.
Live yan, gaga.
Oh, yan, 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 yan. Live, live. Di nga eh. Kasi busog mamaya daw siya kakain.
Sino?
Ito yung karton. Ito.
Yung ulam ko.
Sin, bilisan mo yun, Sin.
<laughs> Bilisan ba?
Dapat kasi kanina ka pa nagluto. Ayaw mo yata mamigay.
<laughs> Nasisi pa nga.
Hindi na nakatulong na meron siya.
<laughs> Alam mo, nanalo ka kay Attorney Vincent.
<laughs> Attorney yan eh.
Wala pang kaso pinapatalo.
Oo. Lahat ng rason kaya niya sagutin.
Kailangan padala sa dahig yan.
Attorney Vincent.
Buti hindi natuloy.
Pwedeng ano ni Duterte yan eh, may abogado eh.
Buti na ipadala. Kailangan na matinding attorney.
Oo, lagi lahat may sagot yan.
Wala mo, tagilid ang ICC dyan eh.
<laughs> Oh, Chief Boy Logro. Ay.
Sardinas.
Vincent Santos.
Sardinas. From Dali. Opo.
Dali. Nadali.
Dali.
Magala. Opo eh.
Shout out, Boss Chard.
Hintayin natin.
Madyo, pumili lang.
Wala nang ulam yun eh. Kanin lang daw yung ipipresenta niya eh.
Kanin lang. Meron na siya dilata.
Kasi dapat hindi na, hindi maaga maluluto yan eh. Nasikaso.
Ano karne niyan?
Nasikaso ko pa
Si Boss Chard.
Ano karne niyan? Isda. Saba. Ganun.
Dapat si kapag nag-asikaso kanina, inano mo na yan.
Oh, sardines from Dali.
Salmon. Wala ko salmon yung ano.
Sardines from Dali.
Dali. Masarap, masarap sardines, ha?
Hindi, low price.
Dapat yung ano, Spanish.
Low, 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 low price.
Spanish style.
Yung sinasabi mo yung ano yun, yung
Saan to? Spanish style, mantika. Mantika yung itlog. Wala salmon.
Wala rin, ang nandun lang, ano, mackerel lang. Mackerel, mega, yung ano,
Ganda na ng laman ng saba, magpapalit ka pa.
Konsiho.
Saba, laki, laki.
Ano pala?
Tara, tayo.
Sea Point.
Kain na kami.
Nagugutom eh.
Ano gagawin? Eh, mainit na tubig, di ba?
May kanin ka.
Uy, sa'yo motor ba yan? Hindi ba si Kuya Marco?
Bili lang ako sa labas. Ha?
Yan?
Bili lang ako sa labas.
Si ba?
Si Vincent. Dito, ana, mayroon dito ulam mo.
Sir, may kanin kasi? Ha? Meron.
Wala si Bossing ah.
Sen, motor mo to?
Hindi. Meron.
Hello guys, kung ganito video.
Una, bago una, no?
Hello guys! Nakalive ba yan? Nakalive?
Ano ba sa papa kumuha?
Ha? Hello guys!
Alin dyan?
Room temp.
Shout out sa lahat ng mga ano, nag-uulam ng tinapa.
Saan yung saan ka nga kumuha?
Tinapa?
Eh,
Ayan, tinapa.
Shout out guys!
pala kumuha sa gitna ka pala kumuha eh.
Eh, yun yung ano eh. Yun yung temperature eh. Wala lang ako.
Ayun na nga nakalagay oh.
Ay, hindi ko nakakita na. Ganyan ako ng tumingin.
Ano? Ano nakalagay sa'yo?
Sir, kailan mo pinuto mo yung ano ko?
Boy Logro eh. Wala pa yung Boy Logro, di pa tapos magluto.
Parang kung lalagay ito.
Sardinas. <laughs> Sardinas. Sardinas sa may kamatis. Oh, yun the best.
Okay, the best, mega.
With tinapa, with tinapa.
Mega.
Ulam na malupit. Miga. Miga nun.
May
<laughs>
Pinagbawal siya magsayo. Alam naman na walang kantin.
Pero ano, dapat wala dala siya.
Ito, kaning lamig to eh. Hindi na Kagabi.
Kagabi pa yan? Kagabi.
Shout out Guerrero.
Sayang eh.
Junel Magpore, shout out.
Ay nga, Beds! Kain ka na? Oh, may kanin. Ano yung kanin mo?
Ito pala ito na yung niluto mo dito.
Oo. Oh, paluto na yan.
Oh. Ang the best kinuno, yung dugong nahuli. Ito kay Lowe, yung magdanay. Nanay ng manok, tsaka yung ina.
Let's go! Shout out mga
<laughs> Yung ina.
Sabi ko ni, ano yung pangalan ng doktor ni Man sa Facebook?
Dr. Ano, Willie Ong.
Ayun.
Widong.
Ang pag-inom daw ng kape ay huwag mong isasabi sa pagkain.
Ayun, todas na siya.
Ha?
Oh, <laughs> ay, todas na. Malapit na mamatay si Dr. Willie ah.
<laughs>
Kasi ginagawa niya yun eh. Kung ganito ginagawa niya, de boy pa siya. Oh, ayun, oh. Oh, fried chicken, oh. Ayun pala, tunay na fried chicken. Ito pala yung magiging fried chicken pa lang.
Ulam ni pare malupit oh.
Ang laki.
Ang <laughs> laki ng century.
Ito, ano pa?
Baka naano mo yasin?
Tamban? Tamban to na.
Ha? Uy, yasin ano mo? Yasin.
Oh.
Okay na.
Ito sayang. Ang bago mo. Bago mo yan, kuya?
Hindi.
Oh. Ay, ito ang tao.
Uy.
Buong isda.
Ito, lagay mo dito.
Binigyan na nga ng lagayan.
Ay,
Talaga talaga.
Yung ko rin.
kala ko.
Tapon ko yan eh.
<laughs> Sa yung bangka.
Itaob ko yan. Tinaob yung buong lamesa.
No.
Oh, ito ulam mo.
Hindi naman sa ano ha.
Samot-sari ulam ah.
Parang pinirsa mo lang talaga sa kamatis ah.
<laughs>
Wala pang sibuyas yan.
Oh, ano lang yan, kamatis sa sibuyas, ano.
Baka kung may sibuyas pa yan, magtampo yung sardinas yan.
May sili, ano.
Muntik na lumipat sa tunay sardinas eh.
Oy!
Ay, tayo! Boy!
Jessica Cabañes, shout out.
Ay, tayo! Hanggang.
Shout out, Pocholo.
Pocholo daw, Pocholo.
May isyaso lang.
Ulam ni Pocholo.
Sigurado ang putrip ah.
Pocholo, ulam ni Pocholo.
Yupe. Wala.
Bumili eh.
Tama sa dyan. Nakalabas ka na?
Bumili nga na ako nito.
Hindi nakapagpuypuy ka na kagad.
Balik agad ako.
Sayang ng 10.
Nanay, torta.
Lang nagpuy-puy ka muna daw eh.
Yung kakaibang luto ng manok.
Yan, Bill, oh. Ulam mo. Uy.
<laughs> Hapkok.
May ano eh, may bilog, may nanay.
Hapkok. Ito, hapkok.
Iyan yung hot cook daw. <laughs>
Hapkok na manok.
Yan.
Pero gano'n ako to.
Ito.
Ito malapit oh, sardinas na may ano.
Muntik nang malagyan ng kamatis.
Nilagyan ng kamatis. <laughs>
Ano ba na yan?
Pag yung pandigma dyan, yung kamatis eh.
Mahal ang kamatis.
Mahal talaga. Mahal talaga.
Mayaman yan. Mayaman yung ulam na yan.
May mamayaman yan.
Di pa Jollibee yan.
<laughs>
Mahal ang kamatis eh. Okay.
Pangat yung kanin ko.
Ito mo. Bakit?
Nalalapit na eh.
Maganda yan.
Malapit na yung ano.
Nalalapit na.
Yung.
Maabot pa yan?
Ayong.
Nagbabasa-basa na eh.
Paggabi pa.
Ano po?
Pinasinan mo. Ano binawa pinasinan mo itong babaw?
Kaya pag nagpapasaing ako, nilalagyan ko ng suka.
At pinapatakan mo?
Kahit isang ano, isang
Bakit?
Na.
Pwede.
suka. Bakit? Panlaban niya parang hindi mapano.
Oh. Okay ha. Matigas pa.
Ayan yung ano?
Parang late niluto eh.
Ako na pala.
Yung ulam ng anak ng hari. Kaya ulam niyan. Naluto mo yung laing, oy?
Payag ko yun. Ha?
Laing?
Hindi pa, hindi ko na ginawa. Wala pa.
Tuloy mo na.
Kung sa'yo, pre?
Wala pa na. Wala pa na home.
Andiyan pa. Hindi na eh.
Hindi pa eh.
Nalimutan eh.
Wala pa na home.
Ano yung... Ah, mami?
Liempo.
Ah, munggo.
Ah, munggo, pampatibay ng tuhod pala yung ulam ni kaibigan, no?
Siyempre, kailangan eh.
Nonoy na bids.
<laughs>
Fire!
Munggo pala eh.
Hindi.
Uy, kaya ano to?
Sarap talaga kumain pagka marami.
Ayun o. Kaya na pa nga namin hinahanap eh.
Ay, upo. Ngayon, di pa ano eh. So,
Kumain yun.
Ba tumayon?
Talagang hininaan yung apoy para maya-maya pa maluto eh.
Wala nga eh.
Hinaan?
Nahinaan ba yun?
Nahinaan eh.
<laughs>
Natanggal mo ng saksak.
Uy, nagba-vlog ka.
Ano yan? Live lang.
Ito lang pumatay dyan, oh. Ito. Ah, nakikita mo yan.
Malupit nga, punong-puno yun yung ano eh. Kamatis eh.
Withdraw ang plastic eh.
Ang basura.
Pantakip. Hindi nag-withdraw yung kabila.
Hindi nag-withdraw kagabi?
Pest control?
Yan, masarap munggo.
Sakto yung Huwebes, munggo. Huwebes ba munggo?
Munggo ni Nonoy na bids.
Biyernes, no? Huwebes talaga yun. Yung upo kaya? Pambukas pa yata yung upo.